In all honesty, kahit tiwalag na ako sa I N C, I can say na malabong masuhulan ni Liza Marcos ang iglesia o ang ka Eduardo Manalo. Malabo pa yan sa pagputi ng uwak. Bukod sa maraming magagalit na miyembro ng I N C kung masusuhulan man ang mga executives ng iglesia, wala sa bokabularyo yan ng mga tagapamunong pangkalahatan. For more than a century hanggang sa pagpapalit ng liderato ng I N C, wala akong maalalang dahil lamang sa political instability ng bansa e magpapasuhol ang I N C sa kahit na sinong political power. Mayaman ang iglesia, hindi nila sisirain ang higit sa isandaang taong tinatag nila bilang relihiyong may layunin para sa kapayapaan ng dahil lang sa pera. Behind the cameras, maraming politiko ang kasapi ng I N C. Alam din nila na hindi maganda ang pamamalakad ng kasalukuyang administrasyon. May mga nagtitimbre dyan na talagang palubog ang bansa. Tingin nyo magpapasuhol sila dyan?